Sayang yun.
Sayang.
Yan po, nakabili po kami ng galunggong.
Sayang ano, pamain sa galunggong, ano eh.
Mga busot twenty ang quinse lang ang kilo.
Panghugas.
Gagawin daw pong bagoong ni tatay. Kaya tayo kukuha ng tubig na maalat.
Panghugas lang.
Tub tubig alat.
Panghugas lang ang tatay. Panghugas.
Tayo, bibi, kuha ka.
Panghugas po lamang.
Kuha tayo. Yan po, at kukuha kami ni Maloy ng tubig alat sa ilog.
Nakaboko dito.
Kami po daw muna ni Maloy ay magbablog at si Mama po ay nagpapahinga po gawa ng kaanak laang kay Baby Malia. Nagpapahinga po muna si Mama. Hani? At nagpapalakasan eh.
Nagpapalakas.
Tabi. Bibi, ako yung vlog mo.
Yan po nakuha si Papa ng tubig man na ama alak. Hmm. Lulusin pa si Papa, mababasa. Papa, bawal ka nga magbasa.
Kukuha tayo ng tubig na maalat. Ita.
Busit yung Papa ko. Hmm. Kung na Papa. Bayon. Yan po.
Mm. Ang mga ang mga dahon po dito nalalaglag pa mga lag. Tapos po ba yung bahay nila? Panganyanita nila yung karar ano. Tapos po ito ah. Yung nakapangarap po ilog na po.
Dito, wala pinagawa ng naitong pagbabago daw po dati pang hugas yata doon sa nabili ng galong, ah, galunggong na ano ah. Mga busyatang tiyan. Ay babagoongin daw po niya. Mga iti panghugas niya.
Lubat na!
Hindi. Hindi ba tiyan namatay la?
Yan po si Papa ay kumuha na po ng tubig na maalat.
Matay.
Ayun na po, is guys.
Talaga matindi ako.
Kawayan pa rin. Bumbulo, madilaw pa rin.
Lalo pag lalo pagka yung kawayan mo madilaw.
Yan po, lalagyan daw po ni tatay ng buhay pa yung isa oh. Pisip-pisip pa lang.
Sabi niya,
At tatanggalan daw po yan ng tinik.
Ay,
Wow.
wala kay
May natanggalan na po si tatay ng tinik.
buko daw!
Ay, no,
Ano gagawin dyan? Saka po yan, titila din.
Kakalawan!
lagyan mo pa dun sa baso, ha?
Ay kasi hindi kami nakuha ng magandang
Lagyan.
Tatadta rin.
Lagyan mo pa dun sa baso.
isda para mabili.
Ito, pala yung madaming gano'n ito. Dapat
Sa akin.
Hanggang sa pag uh, dito sa likuran ay naroon.
Sabihin mo yung makuha niya sa isin magluto na yun.
Ah, pag
Talagang ikaw ay may may assistant ka, may tagakuha ng tubig, may doong taga.
Eh, kuha sa aking foreman. Foreman ko yan. Si Maloy. Nandito ako sa likod talaga ko saging ay.
Shh, huwag mo tuwagin kagatin!
Nandun sa puno ng saging.
Ba isang maga hinahanap mo, ah. Di ba dapat nga ba mo?
Kina.
Sa kanya.
Ilan ang nahukay mo? Hanggang tuhod na.
Hindi mamaya mo.
Kulang na.
Tatlo. Matubig ay.
Ay, matulog na.
Kalak-kalakhan.
Ayaw mo na, may panghugas ka.
Mag-shoutout ka.
Si Jericho naman ang aking sisitahin na ba? Sa palang cameraman.
Saan mo susubo?
Cameraman.
Ayaw.
Ayok.
Parang nangingat-ngat ng daga.
Parang inat. <laughs>
Hindi kakagat ka, wala lang akong ngipin. Paano kayo makakagat?
Abay ko, ano nagkain ng daga?
Yun lang. Pag gusto mo lang.
Ha? Ako'y mamamatay. Ma...
Mararami.
Osteoporosis.
Ano?
Ay, parang nginat ng daga.
Binibigay sa akin, yung kayo makakagat ko naman.
Para ulit itong makukuha, matatakiri.
Mati, makakala ko matititanos. <laughs> Hindi ako tititanos.
Yan po yung mga natanggalan ng tinik ha.
Eh, huwag mo nga kakainin. Ito, ah, kanina ka pa.
Bakit?
Ay, yung nalaglag dun ah.
Ay, kung dyan naman ay ito.
Binigyan na kita kanina, binigay mo kay Maloy.
May doon man ding hinog doon na sa mababa. Kuhain mo.
Binigay kay kay Maloy.
Kinuha na nga ni Maloy.
Abay, binigay ko sa kanya, siya naman.
Ba, yan po si Maloy at ako po ay kinuha ng tubig.
Pero pakibaba mo nga ito.
Mabait po talaga yan.
Tapos wala iniinom naman.
Sa may inainom naman. Kagad.
Nakate, ay puno, kaya iniinom na natatapon.
Araw.
Thank you very much.
Pero kasamang bito ka.
You're welcome! Tayo doon tayo kumuha uli ng karton.
Pati ganitong buo.
No?
Pag yung hahanguin at mga buo pa, kinin ng buta.
Maasim. Eh.
Maluluto sa malaking kawa, maraming salad.
Put, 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 oh, magbibideo kay tatay.
Okay. Ano nila?
Yan po si tatay.
Oh. Dalawang kamay at para hindi malikot.
Ito yung pan.
Ito po at malapit na itong matapos. Ito po naman mga tira-tira na ulo, tinik ay kay Doggy, kay Summer, kay O'Neil.
Pagpaturok.
Good.
Diyan po si Mahal at nagpapalakas pa po.
<laughs>
Napalangkap dito ah, may hindi na palakas.
Muntik ng musngan.
Yung tuhod, na napalakdak.
Yung yung ngiping daga ay mababawasan pa.
Tuhod, na napalakdak.
Mama ko punta kay baby.
Naku, baka ay madaganan.
Ah.
Nasa krib naman. Yan naman diyakat doon.
Yan po, tamang-tama po yan. Talaga yung mga pampatis.
Baka ito yung December, dali na han eh.
Tali ng testing. May hanin.
Mm. Ayaw.
Yan po, huhugasan pa daw po sa tubig alat ulit.
Yan, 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 pabinyaga.
Uh, linis na linis.
Ano yan? Yung tinatago mo.
Talaga pong dapat ay ganian ng patisin. Malambot na po.
Papa, ako may dog.
May dog ka.
Chocolate.
Mga nandun pa may kulang na Tacloban.
Saan galing?
Patikin nga na yan.
Madali doon tumulo.
Bayang magil, perla na silanganan, alab na puso, sa didi mo'y buhay, lupang mahirap,
Dito pa mahirap lupang hinirang.
Lupang hinirang. Lu
Lupang
pang mahi,
hinirang.
hini.
hinirang, duyang kandang magitim sa manglulukit, sa lupin,
Duyang panang sa lulupig. Di ka
Di ka pas.
siit, sa dagat at bundok, sa simoy na, sa langit mo mo, bughaw, sa
may dilagang
May dilag ang
mula, may dilag
tula.
tula ang awit sa paglayang minamahal.
sa pamahal,
Ang kislap ng
tula,
Mata
watawat mo'y
tagumpay ng hala, nanena, na,
nagniningning ang bituin at araw niya kailan
nyakay.
pagibas, ting,
hindi magdidilim. Yan po, dinidrain na po ni tatay. Yan po at
nakakasakit ng
tatagtagin na po. Yan po, ganun lang isang kalam pero hindi malinis. Dito lang.
Ano sabi?
Wala, kahon.
Saka ba nagkuha?
Yan.
Narito, narito ka.
Wala ko naman nasa.
Narito sa ilalim, yung wala kang lagi kay bunso na kauna.
Yan po, eh, titilagin lang ng ganun kaliliit. Para po mamaya ilalaw ka ng asin.
Hindi. Hindi.
Lalagyan po natin ng mga asin yan.
Pwede ka muna kumain.
May sinigang dun ah.
Nagsigang lang sa... Ay ako mag-iinit kasi ng kaunti.
Yan po, atlas na po yan.
Ko na.
Yan po, si nanay pumitas ng, kan ng mangga sa kanyang puno.
Why, mo na.
<laughs>
Kanyang puno ng mangga.
Sa namitas po ako sa tanim ni Huya.
Para ma...
Ito po'y ano ay.
Dahil na. May balot.
Kami po'y kanyang pinagtagi-tagihan ng balot.
Vlog kasi.
Tagi-tagi.
May tagi-tagi ng balot. Kanya-kanya pala. Kanya-kanyang balot.
K K K.
Adi, yung apat pa, ipapay ko ko.
Yan po, tinatakal na po ni tatay.
Abay, sila may alam mo kung ano pa rin.
Yan po.
Sila sa kabila ko siya. Sila may hindi na unang binalot sa kanya.
Dalawang takal na po yun.
Lalo siguro pag anang hinog ay.
Yan po, patatlo.
Ay, napakatamis niya.
Tatlo. Tatlo.
Puro cellphone.
Bali, apat. Ano po tatay yan eh?
Mabubulog ng mata.
Apat yun. Hindi na lang yan natira eh.
Ako ganito, lawa, lawit dito sa may, sa
Hindi yun
Yan po,
may si
nakakapag-cellphone at ano.
apat na baso po ang takal.
Tito Hane. Di na nga ako dito tito. Amay ko na
Mata.
ang mata.
Ano na? Titira na lang natin. Lalo kasama ng tita ito.
Yan po, tinakal po ni tatay.
Ito.
Ano ba?
Yan po, yung apat na takal.
Iya, ano pa ka na eh. Oh.
Ang katumbas po na yan ay isang basong asin. Para daw po hindi kaalatan.
Mga
Tama-tama po lang.
Mm.
bagsak.
Pag nilagyan ng gata.
Mm, ba nasa bangko?
Yan sa haluan na.
Dapat pala tayo kumanong marami pala marami asin.
Ano? Ah!
Diyos naman.
Oh, ubusin mo na. Maubusan kita lahat.
Yung timpla po na yan ay apat na basong isda, isang basong asin.
Sarap na. Mamaya ito ko kami yung tatlo.
Tapos po ilalagay na sa lagayan na
Amer!
hindi po sisingaw. Para po hindi siya mapasok ng ano, mga langaw.
Bago si District maglagay mamaya. May tubig dito. Huh! <laughs> Nasa iba na pala.
Wow, sarap!
Ah! May tumutot mo na ba kayo?
Ano yung lulo?
Bayaw. Mm-hmm.
Oh, oh.
Medyo yung bayot.
Yan po at naglinis kami ng mga buti ng ano, yung mga emperador po.
Tulo na yata.
Uh, wine. Dito po namin lalagay para walang kasingaw-singaw.
Ay, pero muna ako magkamay pa. Di mahirap sila, pati hindi.
Saka po itong Nescafe, dyan po namin lalagay. Nakakamay na daw po lang tatay at ano, para po hindi mahirap pagsisilid. Yan po, sisilid na po. Yan po ay hayaan lang muna diyang naka, ano, nakaburo.
Sino?
Yan po at
Nakita lang yung chocolate ay pinat...
Sino yun?
Ano, pinagpag na yung chocolate.
puno na po itong isa.
Si Banta?
Pa- pangalawa na po.
Ay, chocolate.
Yung nasa sa lamesa, nabukas na.
Ah.
Ako papasok ko na kasunod ko.
Sa Orange.
Oo. <laughs>
At very good po si Baby.
Ayun yata ang...
Si Kuya Maloy.
Nakain na. Nakain na mag-isa.
Nakain po ng sinigang, mga karning baboy.
Nakain na pati mag-isa yata, ano eh.
Nakain na mag-isa, hindi na nagpapaalaga kay Mama.
Ay, nagkain na yun.
Kaya Ate Tia po ang kasabay pagkain na ba? Ya, igip at igip ng sabaw.
Si Sam, tiyo, nagkain na yun. Ah, ba't ba yung kumakain?
Sino?
Aba, ayun may kumain kanina. Nuros kumain ang...
Yan po yung luto ni Papa ni. Ano
Ang kinain ni
Sino ayaw kumain?
masasabi mo sa luto ni Papa?
Isam.
Sam.
Ay, kasabay na naman si L T eh.
Ayos na eh.
Pagliligpit na naman.
Yan po, nasa Dubai na po si Tita
Ah, kaya pala hindi nasabay.
Ay.
Ah, maglalagay
Sten.
Ano, ano, ano?
kay Teya.
Nasa Dubai na po para po magkapera siya.
Sino?
Ito po lumabas na si baby.
Ano lumabas na naman si Bibi? Hmm.
Hindi pa, hindi pa narating.
Abay, magtatrabaho man si Justin.
Tatrabaho pa si tita. Magkapera.
Hindi ko dumarating.
Higop na naman. Uli.
Aba, talaga namang malaki na si Kuya Maloy.
Aba, pala yung paborito na eh.
Kaya yung nakita ko yan.
Puro taba mo kinuha. Puro taba.
Iba paborito niya. Ay, dapat yung naman yung paborito ng balot. Ito lang puro
Ayun. Ibig sabihin pala yung kanina kinuha ni Tita Teka, kadami.
Iya. Ay, gumigil.
Sino kaya yan? Lubo na.
May mga damit yung
Yun na.
Yan po at
Mga pinagkanakan ng mga baboy.
bago.
dalawa na po.
Sabi yung tiwang ang baboy eh.
Dalawang buti na.
Ay daw hindi natutunaw. Yung mga ganay.
Oo, itong mga uniform yun,
Ah, bukas na diyan na.
Bilisan mo na, wala na sa
Oh.
Ano po?
Ah, bukas.
Dalawa na sa jar.
Bukas lang, sarado.
Uh, pinaglagyan ng kape.
Ay, sa ko bagay sarado, nagsasara din pag linggo.
Yan po ay atin mo ng peppermint ng ano,
May tsaka na kaya ako bumili. Malayo lang.
buburuhin ng kulang isang taon
Oh, kaya di naman.
Oo.
para po masarap na masarap na siya. Durog na durog na, pinong-pino na ang kanyang ano,
Hindi ka na ikaw.
laman. Ito po'y madudurog.
Yun na lang sa huhukayin ko. Sa sabihin mo.
Tapos pa
Ah, sige. Sige.
Sa Pasko.
Yan, sa Pasko daw po yung na ito.
Ay, ay talaga tinaw na tinaw.
Yan po, tapos na po si tatay magawa ng pambagoong binoro.
Saka sa Pasko.
Papaskuhan eh. Handa ni malibaga sa Pasko yan.
Ay, hindi pwede sa isang buwan lang, ganun?
Ikaw lang mga tinaw na tinaw, durog na laman.
Dapat daw po maganda yung durog na.
Mamaya, mainit.
Saka mo gagataan ay yaigi.
Ito'y, ito'y lutang na. Yung isda at narito yung katas na madilaw. Yun ang kuha na yan.
Yan po at okay na yung ating bagoong na gagawin bagoong na galunggong.
Ay, mga lakad dyan sa ibaba.
Hindi madadanas.
Yan po ay titingnan natin mga six months o ngayong Pasko.
Pag nakaluta, pag yung isda nakalutang na.
Kung ari na po.
Tatlo lang pala, busing.
Ha?
Tatlo lang? Ay, naan yung ganap pong isa, abaw na.
Titistingan po natin yan mga bago magpasko. Yan po, i-update na lang po namin kayo kung magluluto na kami ng ano. Titistingan, kung matitestingan na natin tong ating bagoong na ginawa ni tatay. Mama, busog na busog.
Kumain nga daw sila.
Wala may sinigang han eh. Tulog na po si baby. Hindi po ang tulog.
Papa,
Oh, sabihin mo yun lamang po at bye-bye.
uy, laki-laki na ni Aristeo. Taba-taba.
Mataba na ba si Aristeo?
Hindi na nila kayang kargahin.
Hmm.
Bye-bye po. Ala, tapos na po ang aming baby. Bye-bye po. Si baby po ay aalagaan muna na. Ming!
Sabi bye-bye.
Bye-bye. Dali.
God bless, sabi mo.
God bless.
God bless.